Hello guys, luto tayo ng gulay guys. Yan lang ang gulay ko guys. Magpaibang gulay naman tayo guys. Subukan natin magluto ng ganyang gulay guys. Ito guys. <laughs> Ano yan guys? Panghimagas yan guys. Nasali lang sa gulay. Yan lang nabili kasi guys eh. Kasama sa gulay. Samahan niyo ko magluto guys. Paiba muna na tayo ng gulay guys. Sayote, gabi, at saka patatas. Maliit na sibuyas, at saka pirasong bawang guys. Sa mga nagtitipid, tingin lang. Samahan niyo ko magluto guys. Hello guys, nabalatan ko na yung gulay ko guys. Ito na. Hiwaan na natin guys. Yan guys, na ano ko na yung patatas guys. Hiwain ko ng pa-cubes lang guys, pa-cubes. Paibang style naman guys. Lagay ko yan guys, lagay. Yan guys. Ito na guys yung patatas guys na ano na. Lagyan natin ng tubig guys. Lagyan natin ng tubig yung patatas guys para hindi mangitim. At saka ito namang ano guys ang lagyan ko. Ay yung hiwain ko guys, yung gabi. Ito na guys. Yung gabi guys. Pareho lang sa ano guys, sa patatas. Sama lang natin yan guys para sabay na silang ilagay sa ano guys, lutuan. Pareho kasi yan sila matagal maluto guys. Yan guys. <clears throat> Yung gabi guys. Sunod dito naman guys, yung patatas, ay ano, sayote guys. Yan yung hiwa ko guys. Paano yun guys, pa-cube din siya guys. Yan guys. Pa-cube siya guys.
Yan guys, pa-cube yan guys. Yan, i-separate ko guys kasi madali maluto yan siya guys. Yan na yung gulay ko guys. Patatas saka yung ito, gabi. Ito yung sayote guys. Yung sibuyas bawang naman guys. Yan na yung sibuyas bawang natin guys. Ayan na guys, luto na natin guys yung gulay. Iluto mo na yung sibuyas guys. Lagay ko na yung gulay guys. Yung gabi at patatas guys. Ayan guys. Takpan ko muna siya guys. Iluto ko muna siya mamaya. Yung sayote pag malapit na siya maluto guys. Lagyan natin ng konting toyo guys. Konti lang guys. Ayan, konti lang siya. Lagay na natin yung sayote guys. Yung gulay sayote. Yan ang ating gulay guys. Sayote niya. Tapos ilagay ko na rin yung panghalo ko guys. Ito yung panghalo ko guys. Ang laki ng aking panghalo guys. Yan guys. Yan ang aking panghalo. Tapos lutuin pa siya guys. Takpan mo na guys para maluto. Yan guys, ang panghalo na yan. Takpan at sumaipa. Takpan mo na guys para maluto. Pero guys, habang hinintay ko pa maluto ang aking gulay guys, balatan ko muna itong aking panghimagas guys. Hiwain ko muna bago ko. Mas madaling balatan pag nakahiwa na siya guys. Pag buo, hirap ano yun. Yan lang guys, panghimagas. Panghimagas sa gulay guys. Ito na guys ang ating panghimagas sa gulay. Hintayin lang ang gulay maluto. Ito na yung gulay guys. Malapit na maluto. Malapit na yung sayote guys. Lagyan ko siya ng ano guys, gata. Lagyan ko ng gata guys, pangdagdag ng lasa. Ito yung gata ko guys, powder. May natira pa kasi kong gata guys na sayang. May ano ko na guys. Yan guys yung gata. Lagyan natin ng tubig. Ito guys, yung gata guys. Lagyan ko na ng tubig guys.
Ilagay na natin yung gata guys sa ating gulay. Para magkaroon din siya ng sabaw-sabaw guys. Yan guys. Yan ang gata. Para magkaroon ng lasa guys ang gulay. Pakuluin siya guys saglit. Tapos mamaya luto na yun guys. Luto na ang gulay guys. Kain na guys. Thank you for watching guys. Luto na ang gulay guys. Pwede na kumain. Salamat. Thank you for watching. Yan guys ang gulay. Yung gulay guys. Medyo malapot siya guys. Thank you for watching guys. Salamat.